Tingin ka sa paligid mo. Ang daming lalaki, konting swerte lang, akala kung sino na. Kumita ng konti, nag-flex sa Instagram, nagyabang parang hari. Pagkalipas ng isang taon, lutang, wasak, wala na. Alam mo bakit? Kasi binigyan sila ng bigat na hindi kayang buhatin ng mahina nilang likod. Yung biyayang di nila pinaghandaan, sila rin ang nilibing. Akala nila blessing yon. Hindi. Parusa yon ng shortcut. Gusto kasi agad ng resulta pero wala pa yung ugat. Eto ang totoo. Di ka pinapahintay ni God kasi nakalimutan ka niya. Pinapanday ka niya. Ayaw niyang matulad ka sa mga lalaking sandaling umangat tapos nalunod sa sarili nilang yabang. Hindi mo kailangan ng mas maraming grasya. Kailangan mo ng mas matigas na gulugod. Si God hindi nagbibigay korona sa bata. Ginagawa muna niya silang mandirigma. Kaya kung hindi mo kayang maghintay, kung di mo kayang tiisin ang katahimikan, kahirapan at disiplina, huwag ka nang mangarap. Kasi yung mabilisan na tagumpay na gusto mo, siya rin mismo ang papatay sa'yo. Ito ang kasinungalingang kinain mo. Siguro nakalimutan na ako ni God kasi wala pa rin nangyayari. Hindi, tol. Hindi ka nakakalimutan. Ang totoo, ikaw lang ang nagmamadali. Gusto mo shortcut. Kaya ang daming lalaki nag-aabang ng milagro sa loto. Kaya sinusugal nila renta sa crypto, nagpo-post ng flex. 6 na buwan lang, biglang tahimik. Yan din kung bakit ang daming TikTok guru na nagbebenta ng fake hustle at ang daming batang bibili. Dahil gusto ng resulta, ayaw ng peklat. Gusto mo ang korona pero ayaw mo ng krus. Gusto mo ang trono pero ayaw mo magtrabaho. Gusto mo ang panalo pero ayaw mong lumaban. Kaya ka bumabagsak kasi di inaayos ng tagumpay ang kahinaan, binubunyag nito. Kapag tanga ka, mas lalong lumalakas ang katangahan mo pag may pera ka. Kapag duwag ka, mas lalong lumalakas ang takot mo pag sumikat ka. Yan ang problema. Ang tagumpay, pinalalabas lang kung ano na talagang laman mo. Kung bulok ugali mo, lalong babaho. Kung malambot disiplina mo, mas lalamya pa. Kaya minsan hinahadlangan ka ni God, hindi dahil gusto ka niyang pahirapan, kundi ayaw ka niyang tuluyang masira. Ang maling akala mo, success ang sagot. Hindi. Yan mismo ang maghuhubad sa'yo at ipapakita sa buong mundo kung sino ka talaga. Akala mo sayang yung paghihintay. Hindi, bro. Training yan. Yung mga pintong ayaw magbukas. Yung delay na nakakabaliw. Yung mga gabing tahimik na parang walang nangyayari. Yan mismo ang hinuhulma ni God sa'yo.
Habang akala mong walang progreso, binabago niya ugali mo. Binubura niya kahinaan mo. Pinapatag niya ego mo. At nilalagyan niya ng disiplina ang buto mo. Tingnan mo sa Biblia. Si Moses, 40 taon gumala bago naging leader. Si Joseph, nakakadena muna bago naging tagapamahala. Si David, inanoint bilang hari habang bata pa, pero ilang taon muna nagtago sa kuweba bago siya tinawag sa trono. At ngayon, parehong prinsipyo pa rin. Nakakita ka na ng tumama sa loto tapos ubos agad yung milyon. Ang rapper na sumikat bigla tapos nalulong sa bisyo. Ang influencer na nag-viral isang gabi tapos kinain ng hype kinabukasan. Bakit? Kasi napasok nila ang tagumpay ng wala pang gulugod. Kaya minsan hindi ka pa pinapapasok ni God. Hindi niya gustong pahirapan ka. Gusto ka niyang protektahan. Ayaw niyang yung biyaya mo mismo ang sumira sa'yo. Hindi ka nade-delay. Pinapanday ka. Ang tunay na test, hindi yung kung gaano ka kagaling pag nakatingin ang lahat, kundi kung paano ka gumalaw pag walang nakakakita. Madali magpanggap na grinder sa Instagram. Madali maglabas ng highlights, maglagay ng filter, magkunwaring matatag. Pero kaya mo bang magdugo sa katahimikan kahit walang pumapalakpak? Kaya mo bang sumunod kay God kahit walang kapalit? Kahit tahimik, kahit parang walang sagot? Diyan bagsak karamihan. Hindi sa laban, kundi sa paghihintay. Kinain ng boredom, tinamad sa delay. Pinatay ng porn ang drive. Nilason ng cellphone ang disiplina. Busog sa kape, kulang sa gawa. Malakas sa salita, mahina sa kilos. At habang nangyayari lahat yan, tawa lang ang demonyo. Kasi hindi ka na niya kailangang labanan. Kailangan ka lang niyang paabutin sa puntong sumuko ka mag-isa. Isipin mo, ilang beses ka nang nagsimula na may apoy, tapos nung walang pumansin, tinamad ka. Ilang beses ka nang nagdasal ng breakthrough, tapos bumalik ka sa kalokohan nung di sumagot si Lord agad. Marami sa atin 30 na pero kilos pa rin batang walwal. Hindi makatiis sa tahimik. Hindi marunong maghintay sa proseso. Lahat gusto instant. Pero eto, tandaan mo, ang katahimikan, yun ang pandayan. Doon ginagawa ni God ang mga tunay na mandirigma. Kung hindi ka mapagkakatiwalaan sa dilim, hindi ka rin mapagkakatiwalaan sa liwanag. Karamihan ng lalaki dito nadadapa, hindi dahil nakalimutan sila ni God, kundi dahil masyado silang malambot. Gusto ng blessing pero ayaw magbago. Gusto ng promotion pero takot sa proseso. Gusto ng corona pero magulo pa rin ang buhay. Tapos magrereklamo, "Lord, bakit ako? Bakit wala pa rin?" Eh ni cellphone mo, di mo makontrol. Ni gutom mo, di mo mapigilan. Ni kalibugan mo, di mo malabanan. Kaya ka mahirap. Kaya ka hindi nirerespeto ng babae mo.
Nakikita ka niya. Tuwing tahimik ang season, sumusuko ka. Tuwing hirap ang laban, nagtatago ka. Kaya kahit hindi niya sabihin, alam niyang hindi ka pa kayang sandalan. Mas brutal pa rito. Marami sa inyo doble buhay. Linggo, nasa simbahan. Lunes, nasa kasalanan. Dasal sa gabi, porn sa umaga. Tapos nagtatanong kung bakit di ka binibigyan ni Lord ng impluensya. Ano sa tingin mo, bibigyan ka niya ng trono kung di mo nga mabantayan yung mata mo? At ito ang masakit. Pag bumigay ang lalaki, pamilya ang nagdurusa. Anak mo ang magmamana ng kahinaan mo. Asawa mo ang magbubuhat ng bigat na dapat ikaw ang may dala. At sa huli, isang generation na naman ang masasayang dahil ayaw mong maghintay. Dahil ayaw mong tumigas. Hindi mo kailangan ng milagro. Hindi mo kailangan ng second chance. Kailangan mo ng gulugod. Tanggapin mo to. Hindi mo hinihintay si God. Si God ang naghihintay sa'yo. Naghihintay na itigil mo ang palusot, na patayin mo ang kahinaan, na patunayan mong kaya mong buhatin yung bigat na araw-araw mong ipinagpe-pray. Tandaan mo to, ang paghihintay hindi parusa. Protection yan. Hindi ibibigay ni God yung bagay na kayang dumurog sa'yo. Hindi siya tagapagtupad ng gusto mo, tagapagpanday siya ng pagkatao mo. Hindi siya gumagawa ng spoiled na bata. Ginagawa niya mandirigma, mga lalaking batak, disiplinado at may bakal na loob. Bawat saradong pinto, training. Bawat setback, conditioning. Bawat delay, protection. Akala mo ubos na oras mo, pero tinuturuan ka niya kung paano tumayo kapag dumating na yung unos. Kasi ang blessing hindi laging magaan. May kasamang pressure, may kasamang tukso, may kasamang responsibilidad. Pera, babae, impluensya, posisyon. Lahat yan pwedeng maging biyaya o maging bitag. Kaya minsan hinuhold ka ni God. Hinuhulma niya yung ugat bago yung bunga. Binubura niya yabang mo bago ka niya iangat. At nililinyahan niya ng disiplina yung kalamnan mo bago niya ibigay yung laban. Yan ang design niya sa lalaki. Hindi basta blessed, kundi handa. Hindi basta matalino, kundi matatag. Hindi basta may pangalan, kundi may paninindigan. Si God hindi nagkokorona ng bata. Kinokoronahan niya yung lalaking marunong magtiis, marunong magdugo, at marunong sumunod kahit walang nakakakita. Huwag mong akalaing tapos na ang laban pag nanalo ka na. Doon pa lang nagsisimula yung mas madugong gera. Habang nag-struggle ka, gutom ka. Pero pag nagtagumpay ka, doon ka madalas mamatay. Kasi ang comfort hindi ka aatake. Hindi siya sisigaw. Bubulong lang. Relax ka lang, deserve mo to.
At bago mo pa mamalayan, wala na yung talim mo. Patay na yung apoy. Tapos ka na. Ilang lalaki na ang naghirap para umangat, pero nung nasa taas na, sila rin ang bumitaw. Mga dating champion tinamad, mga dating leader na lasing sa sarili, mga dating mandirigma, nilamon ng kasaganahan. Ganyan pumatay ang comfort. Tahimik, mabagal, pero sigurado. Kaya huwag kang magpaloko. Yung trono, mas mabigat kaysa sa paglalakbay. Kasi pag may hawak ka ng halaga, mas matindi na ang kalaban. At pag sumablay ka, mas marami nang madadamay. Tingnan mo kasaysayan. Maraming kaharian bumagsak hindi dahil sa kaaway, kundi dahil sa sarili nilang kalokohan. Naging kampante, naging tamad, naging lasing sa papuri. At ngayon pareho pa rin. Maraming lalaki nanalo ng minsan tapos nag-relax. Akala nila stability. Pero totoo, unti-unti silang namamatay. Tandaan mo to, ang tagumpay hindi pahinga. Labanan yan sa mas mataas na antas. Pag nag-relax ka matapos manalo, mabubulok ka. Pag tinigil mo yung disiplina, babalik lahat ng dating kahinaan. Pag pinapasok mo ang comfort, sisaksakin ka niya habang natutulog ka. At hindi lang ikaw ang mamamatay. Lalambot din yung anak mo. Masisira yung pamilya mo. At yung apelyido mo, mamamatay kasama mo. Kasi pinalitan mo ang disiplina ng sarap at binenta mo ang legacy mo kapalit ng pahinga. Tandaan mo, ang tagumpay hindi ligtas na lugar. Ito ang bagong gera. Dito nagkakahiwalay ang mahina sa matatag. Dito bumabagsak ang mga bata at tumatayo ang mga mandirigma. Huwag mong isipin na iniwan ka ni God. Sinusubok ka niya. Tinuturuan ka niyang tumigas. Tinuturuan ka niyang maghintay. Para pag dumating ang oras mo, hindi ka na basta lalaki lang, kundi sandata na niya. Kaya piliin mo ngayon. Pwede kang magduda. Pwede kang mag-scroll ulit. Pwede kang mabulok sa reklamo at katamaran. O pwede kang tumayo. Tahimik. Matatag. Handang maghintay. Kasi kung hindi mo kayang tiisin ang paghihintay, hindi mo rin kakayanin ang tagumpay. Pero kung titiisin mo ang apoy, kung lalaban ka kahit walang nakakakita, kung mananatili ka sa disiplina habang lahat sumuko, darating yung araw na tatawagin niya pangalan mo. At pag dumating yung araw na yon, hindi ka lang basta aangat sandali. Angat ka habang buhay. Kung tumama sa iyo ang mensaheng to, huwag mong sarilihin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.